Hello, good morning mga kapaps. Uh, for today's videos mga kapaps ay ikot-ikot muna tayo dito sa aking maliit na farm ngayong June four, uh, twenty twenty-four kasi katatapos ko lang mangdilig mga kapaps. Ang uh, oras natin is alas siyete ng umaga. So katatapos lang natin magdilig mga kapaps. So samahan niyo ako mga kapaps at tayo ay iikot-ikot muna dito sa ating uh, maliit lang na mga tanim mga kapaps. So tara, samahan niyo ako mga kapaps. So ayan yung ating sili mga kapaps. Ayan, ito kasi oh, namatay oh. Hindi ko alam kung bakit namatay na, na namatay na naman ito kasi mayroon din doon oh, namatay din. So may mga marami ng bunga. Ayun oh, tulad nito may bunga. Tapos yung ito namatay rin. Tinanggal ko na. So ito namatay rin oh. Ang laki nito eh. Tapos ayun oh, mayroon din namatay. Hindi ko alam kung bakit namatay. So marami din bunga yung ating uh, ampalaya na naman. At sa Huwebes, harvest na naman tayo nito. Ayan mga kapaps. So punta tayo dito sa aking uh, tanim na ampalaya. So, kata, oh, kahit pa paano mga kapaps ay mayroong mga bunga yung ating sili sa tindi ng init ng panahon. Pero namumunga pa rin yung ating sili mga kapaps. Malaban pa rin sila sa init. Ayun oh. Kahit pa paano may mga ilan-ilan na may mga bunga yung ating sili mga kapaps. Ayan. At mayroon nga po palang order sa akin sa Huwebes, pero tingnan natin kung makakayanay natin. So ayan oh, may mga bunga rin eh. Kahit mainit. So dilig lang tayo ng dilig. So ito oh, parang mamamatay rin. Ayan oh, yung dahon niya. Pero ang dami sanang bunga oh. Pero namamatay. Hindi ko alam kung bakit. So ito yung iba dito sa aking tanim na ampalaya. So ayan oh, may mga hinog na nga yung iba pero maliliit. Kasi gawa nga ng sobrang init. So ayan mga kapaps. So dito, hindi pa tayo nakapagtanim dito. Ito naman, taniman ko ito ng pipino eh. Kaya lang hindi ako nakapagtanim kasi grabe pang init dito sa probinsya mga kapaps. Umulan naman siya kahapon pero konti lang. Parang nagpapas, lalo pang nagpapatuyo nga ng lupa. Pero sa ibang uh, porsyon naman ng lugar ay malakas daw ang ulan, pero dito sa amin wala. So ito nga po pala yung ating ampalaya mga kapaps. Oh. Yan. Umaakyat na sila. Hindi lang kasi halata mga kapaps kasi tinaniman ko dito ng sili. Ayan oh, pag nakikita ay puro sili lang yung ilalim. <laughs> Kasi sayang kasi yung space mga kapaps. Yan, kaya tinaniman ko ng mga sili. So ibang variety naman to ng sili. Ayan. Ayan oh, may mga bunga rin oh. Ayan, may mga bunga na naman sila. Umulan-ulan sa kahapon, uh, kahit pa paano ay nabasa yung dahon ng ating sili mga kapaps. So ito yung aking ampalaya. Hindi lang kasi halata na may tanim tayo ditong ampalaya. Pero pag tiningnan mo sa taas, ayan na. Umaakyat na yung ating ampalaya at saka mayroon na silang maliliit na bunga mga kapaps. So mamayang hapon ay maglagay po, mag-apply na naman tayo ng abono. So ito, may bunga na o maliit pa. Ayan, mag-apply po tayo ng abono at saka mag-spray po tayo ng pest para sa mga pesticide. So ayan yung aking ampalaya mga kapaps. Medyo okay-okay na rin sa awa ng Diyos. Ayan, medyo kahit maliit yung puno. Ayan, susuportaran na lang natin ito ng uh, abono to mga kapaps. Kasi grabe ang init dito sa probinsya eh. Dilig lang tayo ng dilig. So ayan o mga kapaps. Ayan yung ating ampalaya.
So yan sila mga kapaps. So medyo okay na. Saka medyo mataas na yung ating ampalaya. Saka may mga bunga na rin sa wakas. Ito, ito. Ayan o. May mga maliliit na na bunga. At saka nakapag-pruning na rin tayo dito. So yung sili natin tumaba na rin. Ayan. Kahit papano, uh, mayroon silang bunga. Kasi ang mahal ng sili ngayon eh. Sa seventy na yung isang kilo mga kapaps. Ay, mayroon na pala dito malaki ang bunga. Oh. Medyo malaki na siya. Ayan. So kailangan na naman natin ito mamayang hapon ay maglagay ng abono. So ayan, papaya ko tataba na rin oh. At saka namumunga na rin. Ayan oh. Ayan. Mayroon na siyang bunga. So, marami rin tayong papaya mga kapaps. So ayan yung ating ampalaya. Uh, hindi ko nakalimutan ko na kung ilang days na ito. Nasa one month. Mahigit na one month. Kasi nagtanim ako nito parang April, uh, katapusan ng April eh. Nagpasimpalad lang ako sa sobrang uh, lakas ng init. Kaya akala ko pag start ng uh, first week or second week ng May, mag-uulan na. So mali pala yung aking akala. Ayan o mga kapaps. At hanggang ngayon, June na. Pero hindi pa rin umuulan dito sa amin. Pero okay naman yung kalalabasan ng aking ampalaya kahit paano. Ayan. Uh, matataba rin. Kasi agat umagat hapon nagdidilig po tayo. At mayroon pa po tayong tubig doon sa sapa. May natira pang tubig pero malapit nang maubos. Pero uh, kahit papaano may pinagkukuhaan pa tayo ng tubig kahit papaano. So hanggang baywang na lang yung tubig doon sa kinukuhaan ko ng tubig mga kapaps. Ayan o, kita ko sa inyo. So ayan na lang talaga. Ayan na lang yung kinukuhaan ko ng tubig. So wala na dito oh, tuyo na. Pero diyan medyo malalim kasi diyan. Kaya na-stuck yung tubig. Kaya mayroon tayong kinukuhaan ng tubig mga kapaps. So ayan yung ating uh, mga tanim na ampalaya mga kapaps. So dito na naman tayo, punta tayo dito sa tanim natin na sitaw. Yan, mayroon ako ditong bagong tanim na sitaw. Uh, seven days pa lang to mga kapaps. Ayan, buhay na rin. Ayan o. Buhay na rin yung ating uh, sitaw. So sana umulan na. Uh, tuloy-tuloy na yung pagkakatubo ng ating uh, sitaw. So ito naman yung gilid. Uh, alugbati. Pero itong alugbati na ito lumalaban pa rin sa init oh. Ayan, mga alugbati natin. So ayan. Uh, lumalaban sa init. So, lipat tayo dito sa ating kalabasa. Yan, mga papaya ko, lumalaban din sa init. Ayan. So marami po ako ditong tanim na papaya mga kapaps. Ayan. So dito naman yung kalabasa ko. Ayan, payat na. Hindi na ako, hindi ko na nadiligan to mga kapaps kasi medyo mataas na yung kinukuhaan ko ng tubig doon. Nakayuko na ako lalo, mas baka malaglag tayo. At saka wala na rin tubig, konti na lang. So, yung papaya ko dito, ang napakababa nito mga kapaps. At meron siyang bunga. Ayan. Meron na siyang bunga mga kapaps. So yung kalabasa ko, mayroon na rin bunga kahit pa ilan-ilan. Ayan o. Ayan, mayroon ng bunga yung kalabasa natin. Ang bigat din. Nasa tatlong kilo din siguro ito mga kapaps.
Saka ayun pa. Uh, kahit papaano mayroong bunga. Ayan oh. Ayan, may mga bunga yung ating uh, kalabasa. So ayun. Saka yun pa. Saka doon. Saka yung papaya natin to mga kapaps, oh, marami rin. Ayan, medyo okay na yung mga papaya ko ditong tanim. Kalabasa, papaya. Ayan, sayang kasi yung space. Kasi yung kalabasa ay nasa ibaba naman eh. Saka yung papaya nasa taas naman dito. Ayan. Yung ating uh, mga papaya. So marami-rami din yung bunga ng ating kalabasa. Kahit papaano, mayroong bunga, kahit maliit. So dito na lang tayo babawi sa ating papaya to pag namunga to mga kapaps. So ito, maliit lang to. Oh. Ayan. Isang kilo at kalahati lang ito. Ang bunga na. Saka ito rin oh. Maliit lang siya. Isang kilo at kalahati lang siguro. So, kahit papaano, may bunga na yung ating uh, kalabasa. Saka yung papaya ko dito mga kapaps, malapit na ito mamunga. Kasi ayun oh, may mga maliliit na silang bulak oh. Ayan, mamulaklak na sila. So thank you Lord. At namumunga na tong ating uh, papaya. Kasi mga mababa lang ito eh. Ayan oh. Ayan oh. Ayan oh, may mga bulak na sila. Ibig sabihin, uh, mamunga na ito. So thank you. Ayan oh. Ayan. Marami, may mga bulak na siya mga kapaps. So maraming salamat sa ating papaya. Mga mababa lang ito eh. So, ayun, kalabasa ko. Ito malaki-laki ito. Ayan. So mahal ang kalabasa ngayon. At thank you kahit papaano namunga yung kalabasa ko. Kahit eh, grabe ang init, napagtiyagaan ko silang uh, diligan hanggang hanggang mamunga. So ayun oh, ayun, malaki na rin to oh. Yung bunga ng kalabasa natin. Ayan. Saka mayroon pa doon oh, dalawa. Makabawi man lang tayo dito sa ating ginastos mga kapaps. So ayan nga po pala yung bagong uh, kaingin ko sa kabila. Ayan, ay yung gagawin kong garden. So kung mayroon akong pangtanim doon, uh, binigyan pa ako ng kapatid ko. Kasi may umuwi galing Maynila ay pinadala ako ng mga seed. Uh, hindi ko alam kung ano yun. Basta mayroon siyang pinadala doon na kamatis. Uh, yung sili na yung malaki, ano ba yun? Uh, bell pepper. At saka upo. At saka parang patula tayo. Marami naman akong patula dito. At saka sitaw, pero hindi ko alam mga kapaps kung anong klaseng sitaw yun. Parang kasi lang, parang Baguio beans o o kung sitaw siya. Kasi maiksi lang eh. Pero i-try ko lang itanim yun mga kapaps. So try itanim dyan, itatanim sa bagong kaingin ko. So thank you sa sa kapatid ko na nagpadala ng seed. At itatanim ko yon. At makaka uh, minus po tayo sa pagbili ng seed mga kapaps. So dyan sa may bandang babao doon sa taas kabila, uh, doon ako magtanim ng okra doon sa may pinakatuktok sa taas sa kabila banda. So yung dito, uh, kamuting kahoy siguro itatanim ko dito. So dito gagawa po ako ng plat diyan. At yan po tayo magtatanim ng seed na pinadala. Saka yung iba naman, uh, kamuting kahoy. At saka maghuhunol ulit ako mga kapaps ng ano, uh, papaya. Kasi parang mas maganda ang papaya eh.
Once na namunga na yung papaya, ay tuloy-tuloy na yung harvest mo. At saka pang matagalan. Ayan, taon ang abutin yung papaya bago mamatay. Magbilang ka ng taon, mahigit isang taon. So palagay na lang natin uh, isang taon siyang uh, umpisa sa pagbunga niya, isang taon kang mag-harvest. Oh, adi mas maganda. So try ko lang ito na, na magparami ng papaya. So marami din akong papaya doon sa kabila. So nandun sa kabila ko puro papaya yun doon. At saka namumulak na rin. At saka dito, ayan oh, marami din akong papaya diyan. Ayan oh, namumulak na. At saka yung, ayan oh, malaki na nga oh. Ayan. May kalabasa rin tayo dyan sa kabila. So dito pa ako kumukuha ng mga kapaps ng pangdilig ko sa aking uh, kalabasa. Kaya lang oh, hindi ko na maabot yung tubig eh. Kaya hindi na ako nakapagdilig dito sa aking kalabasa. Ayan. So ayan ang mga papaya ko sila at saka ayun, kamuting kahoy. Uh, diyan ako kukuha ng uh, pangtanim sa kamuting kahoy. Uh, naso, nalaso kasi yung dahon kasi nagsuga kasi ako dito kahapon. Ayan oh. Sinugaan ko yung mga nakasampay dito na damo. Kaya nalaso yung dahon ng ating uh, kamuting kahoy. Pero okay na yan, gagaling din yan. Saka dyan sa kabila oh, may mga papaya tayo dyan tanim. At saka kalabasa din mga kapaps. So yan yung aking uh, bagong uh, pagtataniman. So uh, lilinisin pa natin ang lilinisin yan mga kapaps. Ayan, hanggang doon sa taas. So pag dito tayo sa probinsya, ay sipag-sipag lang. So doon oh, may mga tanim din akong papaya doon oh. Huling tanim ko doon, medyo malaki na. Saka yung dito talaga oh. Ayan, may mga bulak na yun, may bunga na nga yung isa. Ayan, tsaka yung kalabasa ko dyan mga kapaps ay may bunga na rin. Kasi magkasabay lang sila dito. Tanim, tsaka yung papaya. So ayan, oh, lalaki na ng papaya ko doon oh, namumulaklak na rin. At puro papaya naman yan doon mga kapaps. So yun lang mga kapaps ang update ng aking uh, maliit na farm. Dito lang po yan sa San Miguel Dumalag. So kaya kayong mga kabataan, at ini-encourage ko kayo na habang kayo ay bata-bata pa, uh, magtata magtanim na kayo. Kasi pag kayo ay tumanda na at wala kayong tinanim, nako, hirap nang humingi sa iba. Buti kung bigyan kayo ng, pag kayo ay humingi na laang, bigyan kayo. Kaya kayo mga kabataan ay kailangan pag edad nyo ng fifteen years old or ten years old, kasi kaya nyo na magtanim prutas, kahoy o gulay. Magtanim-tanim na kayo for experience lang pag kayo ay tumanda na. Kailangan marunong kayong maghukay ng lupa. Ako namulat kasi ako sa tatay ko na farmers at namatay na lang si tatay sa pagsasaka. So doon ako namulat na bata pa ako noon, parang mayroon na akong kahiligan sa pagtanim-tanim. Kasi yung mga tanim ko na kahoy ay napira ko na nga eh. Malumaki na yung iba, nabinta ko na. At saka yung iba naman ipinhunan ko dito ng konti. Mga prutas ko ibang tanim, may mga bunga na. Lansones. So marami rin akong lansones doon, namumunga na rin yun.
Ayan, so ayan lang mga kapaps. Uh, update sa aking uh, maliit na farm. Ayan, so bye bye mga kapaps, and God bless po sa inyong lahat. At ay sana ay huwag niyong kalimutan mag-like, mag-follow, share sa aking uh, YouTube channel, uh, Dong T V Vlogger, at sa aking page, uh, Papa Dong Vlog. Ayan, so bye bye mga kapaps, and God bless. At mag-ingat-ingat po tayong lahat. Ingat po tayong lahat mga kapaps. So bye bye.